Magandang araw mga kahiro. Nandito naman po si Lito Estranghero. Nandito po ngayon ako sa Barangay Aldea, Tanay Rizal. Kumusta na po kayo? Pwede po pumasok?
Pasok po.
Oo, papasyalan ko lang si tatay, ano?
Pasok po.
Okay. Nay, magandang araw po. Kamusta na po si tatay?
Eh, medyo mahina-hina na po. May sakit.
Oh, may nana po, may ano, may sakit pa rin po siya.
Oo, may sakit pa rin.
Oh, ano po ba yung naging karamdaman ni tatay?
Ang ano na to, ang, ang parang may assign, Alzheimer siya.
Alzheimer.
Oo. Tapos, ang magpangihi sa minsan, parang siguro U T I.
Ah, may U T I na rin po.
May U T I siya.
Oh.
Tayo, hindi rin siya makaupo. Tapos, ang mata niya may problema. Hindi siya masyado makakita.
Ah, hindi rin makakita. Hindi naman po siya na-stroke.
Hindi naman siya na-stroke, eh, kaya naman magkaliwa kanan ang ano niya. Eh, pag ano siya, mag-ilos.
Oo, oh, okay po. Eh, ano po siya? May, may maintenance po ba si tatay ng gamot?
Yung una nga na kumpine siya sa doktor, eh, may gamot siya. Pero dahil tatlo, mga walong taon na, simula nga na doktor siya. Hanggang ngayon, hindi na bumalik.
Ayun. Di,
Walang, walang sapat na yan, so, oo, wala pang gasto.
oo, wala pong maitustos. Ano po? Wala pong...
Oo.
Wala,
Uh, wala.
ayun. Eh, paano po kayo nabubuhay ngayon yan? At may sakit pa si tatay. Wala pala kayong trabaho.
Ang anak ko nga, ano, nagbibig, nagbigay-bigay sa amin, pero dahil may mga anak may high school, magkano lang ang ibigay.
Ayun. Eh, si tatay po talaga, talagang hindi na po, ano, hindi na po nakakabangon, hindi rin makaupo, ano.
Hindi makabangon, hindi makaupo, hindi, hindi masyado makakita.
Eh, medyo mahirap po talaga kalagayan po ninyo.
Mahirap talaga to.
Mm. Eh, ngayon po, meron na dito po, naka-video po kayo. Ano pong mensahe po ninyo? Baka po meron po tayo mga kababayan na nakaluluwag na baka gusto magbigay ng tulong. Ano po ang pwede, ang gusto niyo mensahe sa kanila?
Yung mensahe ko sa kanila, kung sino naman ang mga ah, lambot ang puso, kung pwede man, manghingi ako tulong sa inyo. Yung asawa ko matagal na. Tapos Mahirap pa kami. Minsan, gusto siyang kumain ng masarap-sarap. Pero parang hindi makabili man kami kung hindi gid araw-araw. Dahil sa mga bilihin ngayon, sobrang mahal.
Ayan po. Ay, sana po, uh, doon sa mga po mga kababayan po natin na may mga mabubuting kalooban, ay lumalapit po si nanay na sana po ay matulungan po natin sila sa kanilang kalagayan dahil po sila po ay may mga edad na at hindi na po kaya magtrabaho. At si tatay po ay nakaratay na lang po sa higaan na matagal ng panahon. Uh, yung po meron pong mga mabuting kalooban po dyan, ay sana po matulungan po natin sila.
Tapos, ang naano ko naman, ako din may problema. Na, uh, nagkasakit na ako, nagkasakit ako, tatlong buwan ang gamutan ko. May ang sakit ko, nagpa-x-ray na ako, pa-E C G, nagpa-laboratory. Ang puso ko namamaga, tapos may ang baga ko naapektuhan na dahil sa high blood ko. O ngayon, ang sana mabalik ko sa doktor para magkapa-check up ako ulit, para mabigyan ako ng gamot sa puso ko para uh, sa maintenance ko. Pero hindi na ako nakabalik dahil walang pera. Kung sino man ang malambot ang puso, kung pwede, eh, hihingi ako sa inyong tulong para mapagamot kami. Bigyan man ninyo kami sang, kung pwede lang, nanghingi ako sa inyo, kung pwede manghingi na bigyan ninyo kami sa uh, kung ano man mabuti itulong niyo sa amin.
Ayan po mga kahiro, ano po, lumalapit po ito pong mag-asawang ito na talaga pong matanda na po sila at parehas pa po may karamdaman at yung po kanilang mga anak naman ay may mga pamilya na rin po na na ganun din po, uh, minsan may trabaho, minsan wala, kaya po talagang wala po sa kanilang makatulong din po. Kaya po lumalapit po sila sa inyo mga kahiro. Sana po ay mapansin niyo po sila yung video po na ito. Maging daan po, maging instrumento po ng Panginoon at maging instrumento po ng ating mga kababayang nakaluluwag na makatulong po tayo sa mga kababayan po natin mga kapuspalad. Naabot ako si nanay ng konting ano lang, uh, konting biyaya na abot lang na aking makakaya.
Maraming maraming salamat po sa bigay niyo.
Ayun po. At ah, so, baka sakali po, yung may makapanood po ng video ito, mapakinggan po sa inyong panawagan. Ano po, Nay? Sige po, Nay, at maraming salamat po sa inyo at ah, God bless po. Lagi po kayong magpi-prayer para po lagi po kayong bigyan pa ng mahabang buhay at ang kalusugan. Ah, ano po?
Oh.
Ayun. Sige po, Nay. Marami pong salamat.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Sige po.
Oh.
Sige po. Sige, te. Ako po ilalakad na rin po.
Sige.
Sige po.
Salamat. Ito, salamat ha.
Salamat po. Sige po.